Hello eighteens, we have update with Ken Suson sa kanyang music career. Ito nga ay nag-meet sila ni Zacari, isang American songwriter at singer na kung saan na naging kaduet na niya si Kendrick Lamar. At ito nga ay may uh, collaboration sila sa ating uh, Ken or uh, Felip Suson sa kanilang uh, kanta ay, ay nakasentro ang vocalization ni Ken at uh, Zacari. At uh, congratulations Ken. Kung uh, hindi nakakaalam, sa mga hindi nakakaalam, si Zacari ay isang uh, sikat na American songwriter at uh, marami na siyang kantang nailabas kasama ang ilang uh, rapper o hip-hop singer sa Amerika at sa buong mundo. Isa na ito si Kendrick Lamar ang nakaduet ni Zacari at ngayon proud to be Pinoy dahil si Ken ang kanyang uh, nakakulab at si Ken din dream come true din niya ito para makasama ang isang American songwriter at singer na sikat sa buong mundo. Narito ang kanilang kanta.
Can hold a candle, yeah. Can hold a candle when I'm gone. And if you do, until dawn. To me so tight, don't let me go. Just wanna let the stars know it's you. It's always been you, it's always been you. Always been you, it's always been you, it's always.